Hi guys, ito na naman ang nanay niyo. Mayong palis guys. Parang iganga <coughs> Naghiwa ko guys, o ng maskara. Kay gamon ko sisig. nagsisig. Gilapuaan na ni Tapos gisugba. Muna mura gahit gahit o. Oh. Gahit gahit siya hiwaon. Gahit hmm? na na pino na siya o. Oh. Pino na. Dapat hmm? ko hiwaon nun. Gamang sisig. Pero dili ako yung mulutok. Hindi ko kaya ba mulutok sisig. Wigor ako nag-andam. Gahi hiwaon. Hmm? Init pa.

shout out di ay analin anali busano ay day kumusta thank you for watching bye bye